Mga babaeng nakarelasyon ni Will Devaughn. Ang unang napabalitang pag-ibig ni Will sa showbiz ay ang Canadian beauty queen at PBB housemate na si Riza Santos. Bagamat hindi sila umamin ng diretso, alam ng mga tao sa paligid nilang espesyal nilang ugnayan na nagsimula sa bahay ni Kuya. Maiksi man ang kanilang relasyon, naging tanyag ito sa publiko noong panahong iyon. Tumagal ng 4 years ang relasyon ni Will kay Roxanne Barcelo bago sila naghiwalay noong 2017. Ayon kay Roxanne, mutual ang desisyon nila at hindi dahil sa malaking problema, kundi sa mga maliliit na bagay na unti-unting nakaapekto sa kanilang samahan. Tinawag niya si Will na the best man I've ever met at inilarawan ang kanilang relasyon bilang isa sa pinakamagandang karanasan sa kanyang buhay. Noong 2019, isinapubliko ni Will ang relasyon niya sa international MC na si Cay Kujipers. Ilang buwan matapos nito ay ang pagpapakilala nila sa kanilang uniko iho, pero kalaunan ay nauwi din sila sa hiwalayan at co-parenting sa bata. Kamakailan, tuluyan ang pinasok ni Will ang married life. Sa Instagram, masaya niyang binida ang pag-iisang dibdib nila ng wellness coach na si Joanne dela Rama. Ayon kay Will, naisakatuparan ang kasal sa loob ng 2 linggo.